Alright. Mali. Mali. Oh, shoutout uli sa minsan kaibigan ko, minsan hindi, na si Pau Pau Casalud. Mali. Mali guys eh, di ba? Ah, ang tanong ko lang, Pau, bakit pilit na ikinokonekta sa world title fight ang mga laban na, di ba? Hindi naman world uh, championship o kaya tune-up fight o kaya activity fight. Bakit pilit na ikinokonekta? At bakit clickbait ka na din ngayon? Ganito versus Astrolabio. Man, why? Di ba? Bakit pilit na ikinokonekta? Doon pumapasok yung ano eh, yung meme mema lang eh. Di ba? If you want to compete, or ay, hindi ko alam. Una sa lahat, kung are you labeling yourself na diyan ka na? Kasi ikaw din ang may sabi noon. Eh bro, hindi naman ako kanila, hindi din ako inyo. So, you know, I can I can do this. I can, you know, create a content objectively because I'm not affiliated with anyone, which is true. 'Di ba? Eh bakit ngayon? Ik, nagbebenta ka na ng ticket. Lahat tapos parang gina, ikaw na yung ano, nag parang self-proclaimed P R guy, 'di ba? Tapos kinokonekta mo pa kay Astrolabio, man. Why? Why? Kasi ano? Hype? Mahirap makabenta. Is that the way you hype things? Tapos meron ka pang ano, meron ka pang uh, content na it, that is unethical. Ito real talk pa wa. Yung uh, yung African. Sinasabi mo gusto niya magpa-interview may bayad. Why are you disclosing that? That's unethical, bro. If he is asking for a uh, fee sa kanyang interview, discreet mo lang yun, bro. Hindi mo na kailangan i-ano yun. Kung hindi ka papayag pala sa gano'n niya, edi wag mong interviewin. Sasabihin mo po, nakadepende sa tao, is it worth it? Men, ikaw ang, ikaw ang lumalapit sa kanya. The fact na lumalapit ka sa isang boksingero, ibig sabihin, worth it yun. Basta sabihin mong, is it worth it? Ano, babayaran ko siya para interviewin? Is it worth it? That is, that is unethical, bro. Kahit magtanong ka sa mga, sa mga media, sa mga mainstream, o, oh, lang. Siyempre, pinakasiga sila, isa sa mga pinakasiga sila Sir J M C Asat. Higop lang tayo. Di ba? Mag-i-interview ka ng isang tao, sasabihin ng tao, again, ano niya yun? Prerogative niya yun. Um, magkano po ba yung fee ng interview ko? Kasi nothing is free today. Lucky na lang tayo na karamihan sa ating mga boksingero nagpapa-unlock ng interview for free. Pero, lalo na din sa Amerika, Although some of us Filipinos, eh, we will find, ay grabe nagpapabayad. Pero men, that's how they do it sa U S. Yan sila, um, to name it, sila, kahit sila uh, Lodi, yung mga idol natin, yung mga nauna talaga. Sa Amerika, sila Elie Seckbach. Bago yun mag-ano, may bigay yan, men. Manghihiram siya ng video. Manghihiram siya. Hindi siya mag-courtesy lang. Magbibigay yan, one hundred dollars. Okay, ay, bakit ko alam? Eh, syempre, nagganon niya ako eh. Yung, uh, yung sa Pan Pacific na video ni, ni Senator Manny, pag gagamit siya ng video mo, hindi siya courtesy lang. Alright, I'll, I'll send him. I'll send him a hundred bucks. Kay Sir Brendan niya pinadala, tapos pinadala sa akin. And I'm not even asking, ano lang sa kanila yon. Automatic na sa kanila yon. And ngayon, but kasi parang ang lumalabas, di ba? Parang, uh, ay kasi interviewin ko siya kaya lang nagpapabayad, eh, worth it ba? The mere fact na nag-reach out ka at ini, uh, gusto mo siyang kapanayamin, ibig sabihin, worth it siya. O ayaw ko naman sanang mangialam sa mga ano nyo dyan. Men, di ba? Magtanong ka. Kung ayaw mo maniwala sa akin, magtanong ka sa ibang mainstream media. Halimbawa ganito, i-interviewin ko si ganito eh. Oh, let's say sikat na personalidad. Kaya lang guys, hindi ko siya ini-interview pa kasi nagpapabayad siya. Guys, uh, hingin ko opinion nyo ah. Worth it ba na bayaran ko siya tapos interviewin ko siya? That's not how you do it, pao. O, kaya mo, hindi. Kaya mo magpabayad, bayaran mo, interviewin mo, don't mention it. Hindi mo kayang bayaran, hindi ko alam, again, hindi kasi may, pe- may pera ka naman, di ba? Galante ka nga eh. Sa akin ha, galante yan sa akin eh. Tapos, sasabihin mo, ay, nagpapabayad kasi eh, so hindi ko muna i-interview. Kayo muna tatanungin ko man. But sa no, no, Pao Salud. Di ba? You can do better than that. Balik tayo dito kay Astrolabio. Bakit mo ko sinisingit ang kung sino sa laban, malaking laban, sa Stockton Arena, Stockton, California, this coming May thirteen. May thirteen World Title Fight ha? Vincent Astrolabio versus Jason Moloney. Pwede sa sinisingit mo si Astrolabio versus itong uh, kung sino man. Pagkatapos sinasabi mo pa, tatangkain ni Astrolabio na bawiin ang belt na dating nakay? Kailangan mo talaga i-connect doon? Eh kung i-connect mo pala doon, eh di sana sinabi ko na lang na, na before napunta doon sa ganya, sa na, na zona, eh kay Marlon Tapales dati. Kay Marlon Tapales dati, ang belt na yan eh. Bago napunta kay Zolani Tete yan, na pinaglabanan nila ni Arthur Villanueva. Di ba backtrack ka na lang ng backtrack hanggang sa magsimula yung ano, yung uh, W B O men. Di ba? Hindi ko na maintindihan mga diskarte mo, Brad.
Di ba? Kung dati diretso ka't may paninindigan at uh, nagagalit ako kay Badong Kangkong pagka uh, binibira ka, eh ngayon, para bagang pinapatunayan mong tama si Badong Kangkong kasi kahit si Badong Kangkong naman, although liko, eh may paninindigan. O, liko nga lang. <laughs> Pero may paninindigan. Yan ang mga ano. Tsaka tahasan niyang sinasabi, ako bias talaga ako sa ginaganon niya. Mali o tama, basta may kinakampihan ako, kampi ako sa kanya, bias nga eh. O. At least yun, kahit liko ang pananaw at paninindigan, merong paninindigan. Ang maganda sa kanya, may paninindigan. Hindi yung naninindigan na ganito, bukas ganito na naman paninindigan, tapos sa susunod na araw maninindigan na naman ng iba, tapos maninindigan. Men, hindi yan ganyan. Kahit vlogger ka, part ka na din ng e-media. At credibility, integrity is really important. Saan ka ba? Anong kulay mo? Di ba? Hindi yun yung sabihin mo, ay, wala na akong pakialam kahit anong sabihin na din kinabukasan, hahawakan mo yung kamay ng kung sino, hahabul-habulin mo mag-holding hands, man. Di ba? I am telling you this, kahit sa privado nag-uusap tayo, because, man, you know, you have to know your worth. Ikaw mismo sa sarili mo, kailangan mo maano, mahanap yan sa sarili mo. Hindi na, na, hindi na kailangan sabihin pa sa'yo, men. Kasi kung tutuusin, di ba? Isa ka or ikaw ang pinakauna. Oh, di ba? And you don't need to do that kind of you know, things because I am telling you, yung mga athletes, um, mid-thirties, paretiro na yan. Yung mga nasa media at mga kagaya natin, eh habang tatagal sa industriya, mas lalong mag, mag-add up yung, yun sa credibility natin. So, wag mong ano, wag mong, wag lunok pride, wag lunok ego, wag lunok ano, um, paninindigan. Nagsabi ka na eh, di ba? Magkaroon ka ng palabra de honor para hindi ka ano, hindi ka nasisita ng mga tao. Bakit ko sinasabi to sa'yo? Kasi kada magla-live ako, ikaw ang kino-comment ng mga tao. S B, bakit ganito? Bakit ganyan? 'Di ba? Magkaibigan kayo, ano ga? 'Di ba? Men, pau salud. 'Di ba? Ayusin mo, bro. Ayus ayusin mo. 'Di ba? Kasi ang dami nagsusum, hindi naman kita nakikita lately, nagkaka-chat-chat lang tayo. Pero yung tao kasi nagsasabi sa akin, S B O, oh, ina na naman dinidikit kay Astrolabio si Kwan. Oh, S B O, nagki-clickbait, nag man. Meron pang meron ka pang mas uh, alam na mas epektibong paraan kung gusto mo mag, man mag-clickbait kaysa dun sa ginagawa mo ngayon.
Magandang umaga pa lang para sa akin kasi kakagising ko lang. Galing kami ng uh, malayong bayan ng Pampanga. Shoutout po sa inyo. Hello po sa inyo dyan. At sana po makabalik kami dyan ni Billy. Uh, thank you for uh, having us. At maraming pong salamat sa lahat po uh, ng uh, nag-aantay. No, pasensya na kasi pinagmaneho ko si Billy. Uh, lagare. May mall show siya sa ano nga ba, San Jose del Monte. Tapos diretso kami Pampanga. So ngayon, balik na tayo sa balik na tayo sa pagko-content. Maraming salamat. Magandang araw po sa inyo lahat.